So good morning guys, quick update lang po sa mga ratings. O simulan po natin sa Friday kung saan po uh, dumikit. Okay? <laughs> Dumikit po yung tape uh, Eat Bulaga sa E A T. Yung E A T po naka four point three, yung pong uh, sa tape naka four point zero. So point three lang yun lamang nung Friday ah. Munti ka na naman. Sa It's Showtime po ay three point one. Okay? Oh, so pero nung pagdating nung Sabado, eh humarurot naman po yung pong uh, E A T, di ba? Uh, talagang tumodo po. Uh, siguro factor na din po dyan yung kay Atasha, di ba? So posibleng factor na din po yun. Uh, E A T nakascore po ng five point four percent habang yung tape Eat Bulaga ay uh, three point six percent, yung It's Showtime three point four percent. So two percent po yung pong naging lamang ng uh, uh, E A T doon po sa mga kalabang programa. Siyempre po, Sabado, napaka-importante po niyan. Diyan po yung, uh, uh, yung mga tao walang pasok, mas nakakapanood sila ng tanghali. So diyan po tumodo yung pong E A T. At uh, buong September, panalo ng buong September. So we're looking forward po sa October po na sana ganun po ulit yung mangyari. Um, nung Monday, o idagdag na din po natin yung pong E A T naka four point three percent, yung Eat Bulaga ng tape naka three point three percent, habang yung It's Showtime ay two point seven percent. Okay, so yan po ang uh, latest po natin na ratings. Um, speaking of Atasha Muhlach, okay, pag-usapan muna po natin. Um, sa akin na, may mga nakikita ko, ilan lang naman to, ilang mga pages lang naman, ilang mga nagko-comment lang naman, na pinagkukumpara at pinagsasabong po yung dalawang uh, magandang uh, dalaga. Okay? Magandang uh, uh, kumbaga anak ng mga sikat na mga artista. Okay? Kasi yun nga, pareho silang kambal, lalaki, babae, pareho silang anak ng uh, yung magulang nila pareho ay mga celebrities, mga artista. So siguro hindi maiwasan ng iba na kumparahin yung dalawa. Okay? At uh, ito nga, meron pa nga iba nagsasabi, ay mas maganda si Atasha, ay mas maganda si uh, Cassie. Parang ganun yung sinasabi. Sa akin lang, uh, itong mga bata, itong mga teenagers na to, uh, wag na nating idamay sa katoksikan na nangyayari po sa awayan ng dalawang kampo. Okay? Itong, itong dalawang to, bago sa showbiz, 'di ba? Gusto lang nilang magkaroon ng exposure, gusto lang nilang matuto. 'Di ba? Gusto lang nilang uh, sundan yung yapak ng kanilang mga magulang at wala po silang kahit anong kinalaman doon po sa uh, awayan ng pangalan ng kampo ng T V J at ng tape. So sa akin po, Ah, hindi maganda eh na parang ah, pinagsasabong po natin na hindi naman kailangan. Pwede naman po silang parehong magkaroon ng magandang career, 'di ba? Si si Cassie sa G M A, itong si Atasha sa Dabarkads, sa posibleng sa T V five, sa Viva. So, meron po silang kanya-kanyang tinatahak and ang pangit po, lalo na babae pa naman pareho, di ba? Eh, parang hindi maganda na mas maganda to, mas maganda. So, sa akin lang po, uh, it's better na, uh, sa akin, ano eh, kumbaga, let's just cheer for them sa mga success nila and hopefully po ay, uh, kumbaga, maging successful sila at uh, maging, ano, remain humble and down to earth. Uh, like uh, what they are now. So yun po ang hiling ko para both kay Atasha at dito kay kay Cassie. Okay? So huwag nating pagsabungin kasi hindi talaga maganda yan. So sumunod, ito po eh mabilisang report lang din. Uh, si Jimmy Santos, okay? The beloved Jimmy Santos, napakahusay na comedian, ilang dekada po, apat na dekada na uh, Dabarkads, ay uh, nakita po muli, sighting uli, may sighting uli siya. Uh, kasi ewan ko, ba't ang daming lumalabas na mga article na nasa Canada daw, nasa, pero tingin ko, kung pumupunta man siya ibang bansa, pa ganon-ganon siya, baka dumadalaw-dalaw siya sa iba't ibang lugar. O, pero I am happy to see na he is doing all right. He is, uh, he looks like he is uh, in a good shape, healthy naman, at nandoon po siya nag-attend sa birthday celebration and golden showbiz anniversary ni Senator Bong Revilla. Of course, alam natin, uh, sinama itong si Jimmy Santos doon sa show ni uh, Senator Bong at uh, sa G M A seven at uh, maganda yung relasyon ng dalawa dati pa. Okay, so I'm really happy na makita si Jimmy Santos na uh, ngumingiti, masaya, and uh, kasama yung kanyang mga kaibigan at nandito sa Pilipinas. Kaya at nan, uh, kasi nakikita ko din yung mga post iba sa Pampanga and sa ano. So sa akin, kung ano man yung kanyang maging desisyon <clears throat> sa kanyang career o gusto niya retired o kung ano man ang kanya, uh, I wish him all the best. Maraming napaligaya si Sir Jimmy. Maraming wonderful memories na binigay para sa atin sa Philippine showbiz. So sa akin, kung saan man siya, kung sa G M A seven man o, o kung sa T V five man o kung uh, ibang project man, sana I wish him all the best din. So, ayan. Ako, masaya lang din talaga ako. Siyempre, may mga umuugong-ugong na mga chismis doon, di ba? So, hindi natin alam bakit, kung anong reason, kung meron ba silang tampuhan o uh, kung ano man. Hindi ko din alam talaga, hindi ko din talaga masabi, di ba? Uh, Kasi parang wala tayong naririnig na kahit anong ano, kahit na anong ah, anything between that ah, sa kampo ng ah, E A T at ni Sir Jimmy. Pero anyway, baka naman they're taking their time o baka naman busy lang si Sir Jimmy sa kung ano man yung ginagawa niya. And uh, yun nga, ang wish ko nga is makita siyang muli diyan po sa ah, stage ng E A T kasama ang Tito Vic and Joey. 'Di ba? Kung ano man kung ano mang kung ano mang participant participant kahit ano, kahit ano, basta gusto ko lang sila makitang magkakasama. Ah, just to see na ano na everything is all right and ah, walang walang problema between ah, sa kanilang lahat. So, yun, syempre ang haba din ng pinagsamaan nila. So, yun, gusto talagang ano, talagang every time makita ko Sir Jimmy, nandito, nandito sa Pilipinas si Sir Jimmy, 'di ba? Kaya ah, I wish him all the best. So, ayun guys, thank you very much po. Tuloy-tuloy po yung coverage po natin. See you po sa next video. Stay safe parati, Dabarkads. Yan, na mamaya, E A T. Try ko mag-live after. See you po sa next video. Please subscribe kung hindi pa kayo nakasubscribe. Bye-bye guys.